Sampaloc Lake in the morning. So, para mga 5:10 na ngayon. Medyo lumiliwa-liwanag na yung mga alas 5. Punta tayo dito sa usual parking slot natin. What's up? <laughs> Hindi pala.
Last 10.
Last 10. Last 10 ba to?
Ay, ano to?
Anong oras na ba? 5:13.
Ay, sa'yo magpamassage bago.
Hindi.
Masyadong relax.
<laughs> Sa Lunes na lang. Sa Lunes na lang. Gugulo nyo eh.
4, 4, 4 niya bebenta.
<laughs>
Oh, bali yung Evo SL mo, bebenta mo rin? Eh! <laughs>
Last 10.
Last 10. <laughs>
Before 21.
Saka. Pero mas maganda kung tumakbo doon sa Saluyan. 6:14. Let's go. Marami na tayo. 7. Nakadalawang ikot na.
Tol. Huy!
<laughs>
Tol, hindi, inom muna ako. Mauna na kayo.
Yeah. Buko break, buko break oh.
Buko break.
Huli. <laughs> 7 kilometers. 6:14 dami ng tao. Sa mainit na ano. Nice day. San Pablo Day pala ngayon. San Pablo Day run. Cadence run tayo today. So yung cadence, number of steps mo per minute. So parang suggested is 180. Tapos last run to eh, before yung aming Pahiyas Marathon. Subukan natin yung marathon phase natin. Okay ngayon kahit medyo tumatangha-tanghali na. Wala pa rin araw. Dahil runners ngayon. San Pablo Day.
Partida di ako.
11. Okay. 1:12 tayo ngayon. Cool down na lang din. Ano lang tropa, 10 lang. <laughs> Pero sinubukan ko yung marathon goal pace ko kung kaya. 2 kilometers. Kaya naman. Mas maganda siguro sisimulan mo ng ano, mas maaga. Hindi tayo mabigla sa Sunday, bibilisan natin eh, hindi tayo naka subok man lang ng mabilis na pace today. So last kilometer. Let's go.
Tol, kala ko ibabalik ka.
<laughs> Nasa ako, 500 na lang.
Ay, sorry, sorry. Ah, sige.
So babalik ako. Napaikot ako na isa. <laughs> Sinubukan ko na mabilis eh. Sige. Tapusin ka lang sa akin.
10K.
Alright. 40. So basically, cadence yung step per minute. Usually recommended ay at least 180 SPM daw. Pero kung beginner ka, syempre hindi mo pa makukuha yung kahit ako nun eh. Yun din ang problema ko nun. Hanggang sa winworkout, tas tinrain ko lang din yung makaabot ng mga 175 to 180. Hirap din, lalo pag pagod na. <laughs> Alright. 12 kilometers. <laughs> Medyo mataas BPM natin ngayon. Ay, solid run. <clears throat> 12 kilometers. Nagdagdag tayo ng 2 kilometers na goal marathon pace. Para maranasan natin kung kaya natin yung pacing na yun. <laughs> Hindi pa. Ano natin, sub 2:30. Pero mahirap din pala, no? Subukan natin. Baka naman kayanin. Ano mo, popcorn?
Ito muna. Hi guys! Welcome to our vlog! Kinaya mo yun, tol? 2 kilometers, 5? Oh, tol, ito pa.
Kinaya naman. May isa sa likod. Meron akong naunahan ko siya.
400.
Tapos nung naunahan ko siya, talaga nasa likod. Tsak, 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 <laughs> parang niya ako tinutulak.
Ako, tol, 400 lang ako na 4. Ito, tol, parang hingal kabayo na ako.
Pero ang hirap na rin ng forma. Ang simula natin.
Tapos nung pahuli na tumakbo ako, nag-sprint ako. Yung ano talagang
Oh, stride.
Yung talagang
ano, tol?
<laughs> Una, palikod, ay
pang sikyo, pang sikyo.
Yung dumidikit dito pang ganun.
pa-reverse. Yan, pa-reverse, pa-reverse.
<laughs> Pang
Pa-reverse.
Kaya bumagal, mabilis ka dapat.
cheerleader pala.
Kasi pa-reverse ang stride mo.
Pa-reverse.
<laughs>
Ah, sama-sama na kayo ng ano? Yung iba? Sa Palma?
Si Sir Angelo.
Bypass.
Ha?
Sir Angelo lang nasa
Oh, wala ka ba dun sa Palma? Wala kayo sa Palma nun?
Palma. Alright, solid run ulit. Ano tayo ngayon? Brooks Adrenaline GTS 24. Check natin yung cadence natin kung ano yung naging numbers natin today. Pakiramdam ko medyo pangit yung cadence natin ngayon. Pag nag-speed run, medyo hindi nakakompute or hindi ko nagagawa ng maayos yung cadence eh. Especially pag napapagod na. Pero check din natin yung average. Yon, so naligo muna tayo, no, para fresh fresh naman tayo, no. So yun, usapang cadence nga tayo, no. Check natin dito sa ating Huawei Health App. So usually, mas makikita natin yung cadence natin or yung steps per minute natin pag gumagamit tayo ng mga smartwatch. In my case, yun nga, Huawei GT5 Pro yung gamit natin. And para mas ma-check natin na mas maayos, meron siyang mga app. So check natin dito sa app kung ilan yung cadence natin yun ng run natin today. So naka 12.11 kilometers tayo. Ayan, kompleto naman to. Pace, charts. So check natin yung cadence. Yan, di ba? 175 yung cadence natin, average. Sabi ko nga, ang tina-target ko talaga is 180. Meron tayo dito maximum cadence na 191, pero 175 lang yung average natin. Usually, sumasablay ako sa 180 cadence pag dinadagdagan ko ng mga speed runs or yung mas mabibilis na pace per 1 kilometer, ganon. Yun ang kailangan pa natin mas aralin, no? Ang maganda rin pala dito sa Huawei app, meron siya nung mga fitness terminology. Yan, makikita mo dyan, basics, cycling, swimming. So, punta tayo dito sa running. Number 1 nga sa running yung cadence eh. So, what is cadence? Number of steps or strides you take per minute while walking or running. At the same pace, a higher cadence corresponds to shorter strides. Reduce ground contact time and smaller vertical oscillation, which helps maintain a steady running form and reduces joint impact. Cadence typically increases with pace. Most runners have cadence of 160 to 170 steps, while advanced runners range between 180 and 190. Cadence is a key indicator in comprehensive running performance analysis. Improving cadence requires progressive, carefully planned, targeted training in cadence, endurance, and strength. So yun, di ba? Ang average cadence ng most runners is 160 to 170. Pero mga medyo advanced runners is 180 to 190. Yung iba, pag makikita nyo yung mga talaga mga Kipchoge type, yan, mga nagto 200, 200 plus na yung mga yan eh. Saka mabilis yung pace nila, pero yung cadence nila, ang taas pa, napakalupit, no? Kaya ako din inaral na maigi itong cadence kasi Nakakatulong talaga to to reduce yung mga possible injuries kasi mas mataas yung cadence mo, mas lesser yung impact mo sa ground. Akala ko dati nga pag mas mahaba yung stride, mas okay, di ba? Mas mabilis yung takbo mo, tapos mas monti yung apak mo sa lupa, mas okay, di ba? Mas safe. So baligtad pala, no? Diyan papasok din yung term ng running economy. Ito, mga nababasa lang natin, mga inaaral lang natin na pagpasok natin sa running era. So advantageous sa atin kung yung cadence natin is mataas. Less ground contact, less yung impact sa mga joints at sa mga muscles ng legs natin. So lesser yung chances of injury. So umpisa, medyo nakakalito lang din siyang i-train, no? Kasi parang pakiramdam mo, mas maraming steps, mas bibilis ka, mas mapapagod ka. Eventually, makakasanayan at makakasanayan mo rin eh. Basta, yun nga, proper training talaga. So, ako, nagsimula ako 150 to 160 lang din. Ang maganda rin sa cadence, actually, may tinatawag din na metronome. So, may metronome din yung ating mga smartwatch. Pag sinet mo siya as 180 SPM or steps per minute, may tutunog yan ng tak, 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 tak. <laughs> Hindi yun, parang itutunog siya. Parang yun ang susundan mo na steps. Actually, ako nalilito ako doon, no? Kaya ang ginawa ko din, sinubukan ko din yung, meron kasi mga kanta, no? Or merong mga, yung mga kanta na parang nakaset siya as 180 SPM. Actually, may mga Spotify mix na ganun, or may mga Spotify na playlist ng 180 SPM. Ang galing, no? Example ata nun yung parang Lose Yourself ni Eminem, tas Roar ni Katy Perry, no? And yun nga, sasanayin mo talaga yung sarili mo na mas maraming steps. Training lang yan. Pag dire-diretso tayo natakbo, makakasanayan at makakasanayan din natin yan. No? So that is cadence. Yun yung basic idea ng cadence. Search nyo lang sa internet, sa YouTube. Mas maraming paliwanag dyan. Yung mas technical or mas advanced na paliwanag. Sa atin, basic lang. At least yun yung sinasama natin sa training natin. Hindi lang siya basta-basta dahil ginagawa ng mga runners, gagawin din natin. No? So search din natin yung mga advantages nun, kung bakit siya talaga ginagawa din ng runners at ano yung maitutulong nun sa atin. So in my case, nung nagsimula kaming tumakbo, doon talaga nag-dire-diretso kaming tumakbo, no, nung February. Okay, sige, mabilis yung mga pacing namin, pero pakiramdam ko nun, talagang sumasakit yung mga tuhod ko, lalong-lalo na yung knee joints ko. Nung nag-search ako, yan, pumatak tayo sa cadence. Nung tinraining ko siya, ngayon, at least nakakatulong. Talagang medyo pabawas na ng pabawas yung pagsakit ng tuhod natin. So, goods na goods yan. So, try nyo lang din. Pwede naman tayo mag-experiment. Ang running naman is long-term, ano yan eh, di ba? Long-term activity yan na gagawin natin hanggang pagtanda natin. So, pwede tayo mag-experiment na mag-experiment. So, yun lang for today's video. So, next time, sama kayo sa takbo natin. Let's go!